Natulog.
Huwag kayong maingay, nagpapatulog ako ng baby. Shh! Huwag kayong maingay, nagpapatulog ako ng baby. Papaingay, magpapatulog ako ng baby. Ang ingay nyo. Gigising. Andrew! Huwag kang maingay, papatulog na akong baby. Ang kulit eh.
Sige. Mamaya, pag helicopter, hindi na makatulog yan.
Kaya ba? Hindi ako pa. Ang hirap maging artista. Visit.
Dali lang, te. Pag passion mo, pag hindi, huwag ka na mag-artista, te. Hirap mag-artista, te.
Take,
<laughs>
take it.
Mahirap mag-artista, te.
Pag.
Pag hindi mo passion. <laughs> Pag artista ka lang, te, dahil gusto mo sumikat at pera, te, mahirap, te. Shut up ka na, te. Kala nyo, ganun kabilis mag-artista? No way.
Ayan, ang mga busog. Laglag ang mga tuka. Sige, kain pa more. Helicopter pa more. Isa.
Hindi na nga nagtrabaho, natulog.
Ito isa, nagtatakip ng mata. Yuhu! Ate!
Sarap!
Yes, sarap. Okay, balatan na, Kit.
Sarap to kung ano rin ano.
Patrick.
Ganyan kumpul-kumpul lanzones.
Ay, sarap.
Diba si Jeannie pag nagpapaano?
Meron na sa UP, di ba may mga bilihan doon ng
Say hi to everyone.
Ano are you, Patrick?
Say hi. Jaxie.
Lanzones ang mga si ano season.
Say hi. Why? Are you shy?
Hindi naman. Just say hi.
I don't like. Sabi niya, I don't like.
Ano? I don't want. Hindi,
Ang gwapo ng mga bata dito, oh.
Nag-aaral na siya?
Asan yung mangga? Oh my God.
Ayan na tayo. Ay, ano?
I don't see it.
Nugasan na nila.
O, dito ka, Day.
Wala pa yun, mamayang 3:20 palabas na.
Ayan na, video na, Nay. Ma, video na, ma.
Ilan na yung ano?
Ma, video na, ma.
Ilan na yung sako ng sa ano, mangga?
55 sacks na.
Wow, ang dami. Ah.
Mangan tayon, mangan, lame, lame.
Lami, lami.
Ay, ano ba mangan is Kapampangan?
Hindi. Mga ni Ilocano.
Ilocano.
Yun.
Mangan sa Pampanga.
Nangunguha pa silang mangga.
Ano ba talaga?
Mangan. Ang mangan.
Ilocano rin, maganda yun.
Mangan tayon!
Mga lami, lami.
Lami ang lami. Lami ang akuan, ang saging ako ang giprito.
Lamat, ate. Lami, dire. Thank you, Kit.
Hindi, thank you.
Thank you, Kit. Thank you, Day.
Thank you, Kap, for the safe trip.
Kap! Kumain!
Libre kain.
Te, nanginginig te. Galaw. Hindi ka natakot te ha. Kanina takot na takot ka te ha. Okay ka na ha. Kanina tulog-tulog ka papunta dito ha. Mayabang nakapunta sa katabi mo nurse ha.
Slide.
Ay, hindi nga
Talaga ba?